Hello, hello! So, good morning! Good day! So, meron tayong, o merong nabiling isda si Mama. Ito, isa. Maliit, cute. At ito naman yung, oh, ano kayang klaseng isda ito? Ang laki, di ba? At meron pang isa. So, tatlo sila lahat ang nabili ni Mama sa araw na ito. Magkano kaya ang presyo? Suki, suki, o pakihula. O magkano kaya ito sa panahon ngayon? Okay naman ang panahon. Maaliwalas ang dagat. So magkano kaya ang presyo ng mga ito? Paki-comment sa ibaba, magkano kaya? So, tayo ay maghihintay. At tayo ay maglilinis na ng isda na ito. So, paki-comment na lang sa ibaba.